Isang magandang araw sa ating lahat. At purihin po ang Diyos sa araw na ito. At anuman po ang inyong ginagawa, <clears throat> nawa kayo nasa mabuting kalagayan. May problema man, lagi lang nating isipin na meron tayong Diyos na pwedeng lapitan at pwedeng kausapin. Ang sa atin lamang po ay magtiwala tayo sa Diyos na buhay. Ngayon po, ang ating pong pag-uusapan ay ang tungkol sa sinabi ng Panginoon dito sa Matthew 24 verse 44. Ang sinabi po niya rito, "Therefore, be ye also ready, for in such an hour as ye think not, the Son of Man cometh." So, medyo malalim po yung KJV. Ngayon po, Tagalogin po natin, no? Kaya nga, kayo'y magsihanda naman sapagkat paririto ang Anak ng Tao sa oras na hindi ninyo iniisip. Sa ibang version po, sa English, ito'y sa oras na hindi natin alam. Kaya wala pong nakakaalam kung kailan pariritong muli ang Anak ng Diyos. Yan ay po ay walang iba ay ang Panginoong Kristo. Ngayon, sa mga ating mga kababayan na Bisaya, tungod niini panag-andam usab kamo, kay sa usa ka takna nga wala ninyo pagadahuma, muanhi ang Anak sa Tawo. So, Salamat po, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Oh Lord, maraming salamat po, O Diyos, sa araw na ito, God. Nawa, Panginoon, ay patuloy mo kaming gabayan, Panginoon. Maging sa makapanood nitong videong ito, O God, ay makatulong sa aming paglago upang mabuksan ang aming puso at isipan na handang padaluyin ang iyong banal na Espiritu, Panginoon. Lord, alam ko po, Ama, na hindi namin maintindihan ang iyong banal na salita kung wala ang iyong banal na Espiritu sa buhay namin. Patawarin niyo po kami, Ama, sa mga oras na ito. Ano man ang aming mga kasalanan na nagawa, ito man ay sa isip, sa salita, Lord, forgive us. Ito man ay intention or unintentional, patawarin niyo po kami, Panginoon. Ano mang kasalanan na meron kami, O God, hugasan niyo po kami ng iyong banal na dugo, Panginoon. Lord, we are not worthy at all, Panginoon. But because of your love and mercy, O God, we are here, Panginoon. Lord, maraming salamat po. <sighs> Patawarin niyo po kami, Ama. At patuloy mo kaming palakasin. We want to know you more and more and more. Lord, pumagitna po kayo sa mga oras na ito, na sa bawat makapakinig nito ay dadaloy sa kanya ang pagpapala mula sa inyo. Purihin ka magpakailanman sa pangalan ni Jesus. Amen. So, ang ating pong pag-uusapan yung tungkol sa Matthew 24 verse 44. So, ang sabi ay wala pong nakakaalam kung kailan darating ang Panginoong Hesukristo. There are 26 verses found in the Bible that nobody knows when. So, naalala ko lang, no? Kaya nga sinabi ng Panginoon na we must always ready. So, dapat lagi po tayong handa sa lahat ng pagkakataon. Nung napanood ko po yung mga biktima, na biktima ng tsunami, na biktima ng plane crash, na biktima ng lindol, lalo na ang Turkey nung nakaraan. Thousands of peoples died. Ngayon po, nung dumating ang sakuna, tsunami, earthquake, plane crash, or fire, Ang sakuna bang ito ay namimili. Ikaw man ay matuwid o hindi. Even you are righteous, even you are a believer of Christ as well. Whatever your religion is, tsunami, airplane crash, earthquake, sa isang lugar, dadapo yan. Mapakristyano man, kung ano man ang iyong relihiyon. Hindi po namimili ang disaster. Kaya ang sabi ng Lord, maging handa tayo lagi. Nakakalungkot. Hindi naman pwede natin sabihin walang believer doon sa mga namatay. Katulad na lang nung sa Pilipinas, 2011, 8,000 lives ang namatay. Earthquake in Turkey, how many people died? Mayaman, mahirap, Kristiyano, lahat, name it. Nagsama-sama silang wala ng buhay. Ngayon, ano ang gusto kong iparating sa bawat tao? Ano ang ibig kong iparating sa bawat tao? We should be ready. Yan, sinabi doon sa, ang Panginoong Kristo mismo ang nagsabi nito. We should be ready all the time. Because nobody knows when these things happen. At pag dumating na ang ganitong pagkakataon, are we ready to die? Alam niyo po, everybody will die. Everybody will face judgment. Ang lahat po ay haharap sa hukuman ng Diyos. Ngayon po, handa ka na ba na harapin ang Panginoon? Suka, alam niyo po kung gaano kahalaga ang pagiging handa. Dahil pag dumating, katulad ng earthquake, tsunami, any kinds of disaster that will kill the lives of every people, Hindi na po tayo mag-alala. Kaya po, kapatid, my dear brothers and sisters, if you think that you are living in sin, please repent and turn away and come back to God. God is gracious. He will accept us with an open arms if we are willing to repent. There are a lot of people who do not know God. Kahapon lamang po, alam niyo po, may nakausap ako na isang 28 years old. Tinanong ko ang kanyang pagkatao. At hanggang sa dumating kami sa tinatawag na pag-uusap patungkol sa Diyos. At ang sinabi ko sa kanya, how about your relationship to your God? Alam niyo po, at his age, nobody explained to him what is the importance of accepting Jesus Christ as your Lord and Savior. Kaya po, nakakalungkot. Kailangan po natin ng mga Kristiyano, remember this, when we receive Christ as Lord and Savior, we have the authority. We have the authority to share the gospel. Huwag po nating iasa lahat sa mga pastor lamang ang pagpapahayag ng katotohanan. If you think you will do the right thing, let us do it. Do it.
Alam ko po iba yung kanilang paniniwala. Yung sa kausap ko kahapon. But I was interrupted by his brother. But I do not talk about the religion. I talk about the true relationship with God sa pamamagitan ng pakikipag-isa kay Kristo Jesus. Alam niyo po, sa atin pong paghayo o pakikipag-usap sa isang tao, never mention our religion. There is no religion that is crucified, that is nailed, that is being nailed on the cross. It is only Jesus Christ who is crucified, who is nailed on the cross to save us. Alam niyo po, minsan naiiyak din ako when I am alone. Why? Kasi sa ginawa ng Panginoon, sa laki ng kanyang pag-ibig sa atin, na sana tayo ang nakapako doon sa krus na yan ng Kalbaryong yun. Pero inako ng Diyos para lang tayo magkaroon ng pag-asa. Pag-asa na makamit ang buhay na nais ng Diyos na maganap sa sangkatauhan. Bakit sinabi kong pag-asa? Yes, salvation is already given to the world through the cross of Calvary. When He died on the cross, doon tayo nagkaroon ng pag-asa. And rose again. Pero mayroon po tayong gagawin sa part po natin. Yan ay ang tanggapin ang Panginoong Jesucristo bilang Panginoon at tagapagligtas. Remember this. Only Jesus Christ will come back. No one else. Only Jesus Christ will come back Yan po ang ipinangako ng yan ay nakasulat sa Biblia na kung paano siya ay binaba sa itinaas sa alapaap, ganyan din siya bababa. And everybody will witness that moment. And everybody will bow and kneel before Him. Alam niyo kung meron akong kakilala. Katrabaho ko po siya. Ang sabi niya, alam mo Louie, nanaginip ako. Sabi niya, tinatawag daw siya ng isang Kristo. Ang nakita niya ay dalawa. Pareho, parehong-pareho ang kanilang mukha. Parehong-pareho ang kasuotan. Kaya po, napakahalaga po na tayong mga Kristiyano ay patuloy na nag-aaral ng kanyang banal na salita upang hindi tayo malinlang sa pagdating ng panahon. Noong pong nalito raw siya kung saan siya lalapit kasi pareho talaga sila eh. Pero ang ano po, alam niyo po ba, ang nakita niya, yung isa may butas ang kanyang daliri. Yung isang Kristo ay mayroong butas. Yun ang naging palatandaan niya. So,
Ano may dala mo? Gatas na naman din?
kaya hanggang dito na lang po. Purihin po ang Diyos. God bless you all.